Nitong nakalipas na araw, laman ng balita ang pangalan ng award-winning actor na si Mon Confiado. Matapos na kumalat online ang mapanirang post patungkol sa di umano'y pambabastos na ginawa niya sa isang grocery store. At noong August twelve, formal na naghain si Mon ng reklamong cyber libel laban sa content creator na gumawa ng post. The Philippines Showbiz List presents detalye sa cyber libel case ni Mon Confiado versus content creator. The fabricated story about Mon. Si Mon Confiado ay kilala bilang tahimik na tao at walang nabalitaang may nakasamaan ito ng loob sa mga katrabaho o sino man sa industriyang ginagalawan niya. Maging sa personal na buhay ay pribadong individual ito. Kaya naman marami ang nagulat sa rant niya sa kanyang Facebook account dahil below the belt na at ginamit siya para magkaroon ng views ang isang content creator. Ang usaping ito ay nag-ugat sa Facebook post ng isang content creator na may handle name na I L E I A D o Ileiad noong August eight. Dito ay ibinahagi niya ang tungkol sa naging pagkikita raw nila ni Mon sa isang grocery store sa Marikina City. Ayon sa Facebook post na nasabing content creator, bilang kilalang aktor si Mon ay humiling daw siyang makapagpa-picture dito, ngunit mariin daw siyang tinanggihan nito. Ang masaklap pa raw ay dinuro-duro siya nito sa mukha matapos tumangging magpakuha ng litrato. Dahil sa hiya, dali-dali raw tumalikod at lumayo si Ileiad sa kinaroroonan ni Mon. Ngunit ang sumunod na eksena ay labis daw ikinagulat ni Ileiad ng pagsisigawan ni Mon ang cashier ng grocery store dahil sinisingil niya ang aktor sa mga tsokolating kinuha nito ngunit ayaw umanong bayaran. Sinusubukan daw umalis ni Mon sa supermarket na may labinlimang Milky Way chocolate bar sa kanyang mga kamay nang hindi nagbabayad. Sinabi ni Ileiad na ang babae sa counter na napakamaayos at profesional ay di umano'y sinabihan si Mon na kailangang bayaran ang mga kinuha. Ngunit tinangkang magkunwari daw ni Mon na pagod at hindi siya narinig bago rin sumunod sa huli. Nang iscan ng babae ang isa sa mga chocolate bar ng maraming beses, di umano'y sinabi ni Mon sa kanya na iscan ang bawat bar ng paisa-isa upang maiwasan ang anumang electrical interference habang siya ay humarap at kumindat sa content creator. Kahit na ginawa ng babae ang sinabi ni Mon at ipinabatid sa kanya ang presyo, binanggit ng content creator kung paano di umano'y patuloy na iniistorbo ni Mon ang babae sa pamamagitan ng malalakas na paghikab. Mon denied the allegation. Nang makarating kay Mon ang nasabing post, agad niya itong inaksyonan at nag-iwan ng komento sa post ng content creator sa pagsasabing, "This is not funny. You are ruining my name. Kahit copy-pasta ito, not everyone will understand this. This never happened. Not funny. Don't drag my name." Kasunod nito ay nag-post din siya sa kanyang Facebook page para depensahan ang sarili at ipaalam sa publiko na wala itong katotohanan.
Ayaw na raw sana niya itong patulan, ngunit hindi naman daw tamang gawan siya ng kwento ni Ileiad at pagmukhain siyang bastos at magnanakaw. Mababasa sa post ni Mon kalakip ang screenshot ng Facebook post nito ang naging pag-uusap nila via Messenger nang kumprontahin niya ang content creator. Ayon kay Mon, nung sinita niya raw ang content creator ay sinabihan siya nito na joke lang ang ginawa at ito ay copy-paste lamang. Kasunod nito ay biglang nilagyan ng disclaimer ang naturang post patungkol sa kanya pero hindi pa din ito binubura. Ang pagsita na tinutukoy ni Mon ay ang pag-message niya mismo kay Ileiad matapos makarating sa kanya ang mapanirang post nito. Humingi sa kanya ng tawad ang content creator at sinabing biro lamang ang kanyang post na hindi dapat seryosohin ni Mon. Ayon kay Ileiad, "My apologies. It's not my intention to tarnish your image in any way. Like what they said in the comments, it's a joke, although I do agree with you that not everyone will understand it." Buwelta naman dito ni Mon, hindi ito matatawag na biro dahil hindi naman niya personal na kilala si Ileiad at kung ano ang estado nito sa buhay. Malinaw raw sa ipinost nitong gusto siyang siraan. Sobra anyang ganitong ginagawa na walang pakialam kahit makasagasa at makapanira ng mga tao para lamang makakuha ng mga likes. At dahil nag-viral ang post ng irresponsableng content creator, ay marami ang tumawag at nagpadala ng mensahe kay Mon na mga kaibigan tungkol dito. Tinatanong daw siya kung totoong ginawa niya ang bagay na yon na mariin naman niyang pinabulaanan at pinaliwanag ang sitwasyon. Giit ni Mon, hindi siya ganong klaseng tao tulad ng gustong palabasin ng content creator. Hindi rin niya nagustuhan ang sagot sa kanya ng content creator nang sabihin niya ritong handa siyang magdemanda dahil sa ginawa nitong paninira. Ayon kay Mon, may pagkamayabang pa ito dahil ayaw talagang tanggalin ang nasabing post at sinabihan pa siya kung binabantaan ba daw niya ito. Samantala, ilang minuto matapos maglabas ng galit ni Mon sa Facebook ay in-update ng content creator ang kanyang naunang post tungkol sa di umano'y karanasan niya sa aktor. Dito ay naglagay siya ng disclaimer na nagsasabing hindi ito totoo at masugid lang siyang tagahanga ni Mon kaya niya ito nagawa. Mon files cyber libel complaint against content creator. Pinatotohanan ni Mon ang banta niya sa content creator na sasampahan niya ito ng reklamo. Sa Facebook post niya nitong August twelve, nagbahagi siya ng larawan habang nasa opisina ng National Bureau of Investigation Cybercrime Division. Pormal siya naghain ng reklamong cyber libel laban sa content creator. Sa caption ng kanyang post ay direkta na rin pinangalanan ni Mon ang totoong may-ari ng Ileiad account na si Jeff Lian Roy Bonilla Jacinto. Ayon kay Mon, naway maging aral sa content creator at sa lahat na paggamit ng pangalan at larawan ng walang pahintulot ay krimen, na hindi lahat ng jokes ay nakakatawa at hindi lahat ng jokes ay para sa lahat. Dapat daw sana ang joke ay nakakapagpasaya at hindi nakakasira ng tao.
Sa kanyang mensahe, pinarating ni Mon kay Mister Jeff na siya ay isang tahimik na tao. Kailanman ay hindi nasangkot sa kahit isa o anumang gulo sa buong buhay niya. Wala nga raw siya ni isang kaaway o nakaaway man lang sapagkat siya ay tahimik na nagtatrabaho lamang bilang aktor. At anya bilang aktor, ang kanyang pangalan ay kanyang pinagkakaingat-ingatan dahil ito ang puhunan niya para siya ay makakuha ng trabaho. Ngunit siya ay nagulat dahil biglang direktang ginamit daw nito ang kanyang pangalan at larawan nang walang pasintabi sa isang joke na tinatawag ng mga itong copy pasta. Paalala pa ni Mon, hindi lahat ng tao ay pamilyar sa mga meme o mga biro sa social media, lalo na sa Facebook. Tinutukoy niya na ang mga tao ay madalas na naniniwala sa mga ganitong mga post sa social media na maaaring makaapekto sa mga posibleng proyekto, endorsements, at papel bilang brand ambassador para sa isang produkto. Ayon kay Mon, pinapangalagaan niya ang kanyang kredibilidad dahil ito ang kanyang puhunan sa showbiz. Sinabi ni Mon na inakusahan niya ang content creator ng hindi tamang pagtugon sa kanyang paunang pagtawag at idinagdag na kahit na nag-public apology ang huli, mukhang hindi sincere dahil ang kanyang pahayag ay hindi agad tinanggal mula sa Facebook. Hindi sineryoso nito ang kanyang sinabing tanggalin agad ang mapanirang post nito. Dagdag pa ni Mon, wala ni katiting na pagsisisi at proud pa nga raw ang nasabing content creator sa ginawa nito. Ginawa pa raw siyang katatawanan ng followers ng content creator at nito mismo kung saan pinapalabas na siya ang masama at si Mister Jeff pa ang biktima. Nanahimik nga raw siya pero ginulo siya nito. Kaya sinabi ni Mon na ang kanyang reklamo sa cybercrime ay hindi biro at binigyang diin na kailangan ng content creator na seryosohin ang issue. Mensahe ni Mon, ngayon Mister Jeff Jacinto alias Ileiad, gusto kong ipaalam sa iyo na ang inihain kong kaso sa N B I ay hindi joke. Ito ay totoo. Siseryosohin natin ito para maging aral sa ating lahat. I'm looking forward to personally meet you in court, Mister Jeff Jacinto. Godspeed, lubos na gumagalang, Mon Confiado. Sa comment section na nasabing post ni Mon, maraming netizens at mga kasamahan niya sa industriya ang nagpabatid ng buong suporta sa kanya. Tama nga raw ang ginawa ni Mon upang hindi na rin pamarisan pa ng ibang tao ang ganitong gawain at magsilbing aral lalo na sa mga content creators na naghahangad lamang ng maraming views at likes na walang pakialam kahit makasira ng imahe ng kanilang kapwa. Samantala, hindi pa tumutugon ang nasabing content creator sa isinampang reklamo ni Mon. Sa ngayon, hindi na rin ma-access ang Ileiad page. Hindi malinaw kung dina-activate ng user ang kanyang page o kung ito ay tinanggal dahil sa mga report.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!